Samahan niyo ako, mga kaprobinsya. Ngayong araw ay magawa tayo ng kapeng bigas o sinangag na bigas na gagawin nating kape. Dalawang baso nga pala yung gagawin nating sinangag na bigas para medyo umabot siya ng ilang araw. Sabi nga pala ng nanay ko, gayon din yung aking lola, ang sinangag na bigas daw o ginawang kapeng bigas ay nakakagagamot din sa mga pasma daw sa sikmura at bituka. So wala namang masama kung itatry natin kasi talagang, kaprobinsya, kapag natikman nyo ang sinangag na bigas, napakasarap po niyang paulit-ulitin na higupin tuwing taglamig o pagkagising mo sa umaga. Pwede nyo rin gawin, kaprobinsya, kapag nasangag nyo na itong bigas ay magpakulo kayo ng tubig, tapos ilagay nyo lang ito. Pagkatapos pwede nyo na siyang inumin o higupin. Pero itong ginagawa ko, mga kaprobinsya, didikdikin ko siya at gagawin ko siyang pino para kapag meron tayong mainit na tubig is ilalagay lang natin yung isang kutsara, tapos haluin lang natin at pwede na natin yung inumin. O paano, mga kaprobinsya, hanggang dito na lang. Pa-share naman ng video ko. Ang pag-share ng video ay malaking tulong para sa akin. Ayan, maraming salamat.
Sarap.